At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Hi po sa bawat isang masugid na taga-subaybay ng ating araw-araw na pagpapala. So, yon, isang pinagpalang araw po sa bawat isa. Kumusta po kayo? Panibagong pagpapalang muli ang ating matatanggap mula sa ating Panginoon. Amen? So, tayo po muna ay manalangin sumandali. Hallelujah. Father, in Jesus' name, salamat po muli sa araw na ito. No muli, makakapakinig po kami ng salita mo, O Lord God. Salita mo po, Panginoon, na nagbibigay sa amin ng kalakasan. Salita mo, O Lord God, na nagbibigay sa amin ng pagpapala, O Diyos. Salamat po, Lord, sa araw na ito, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So, sa araw na ito, ang title po na ibabahagi ko ay Laging Mag-Devotion. Amen. Sa buhay po natin bilang mga Kristiyano na tumanggap sa ating Panginoon ay napakahalaga po sa buhay natin na araw-araw ay meron po tayong connection sa ating Panginoon. Gaano man tayo kabisi ay dapat pong siguraduhin natin na tayo po ay nakapaglaan o maglaan ng oras para sa ating Panginoon. So ano ba ang daily devotion? What is daily devotion? Sabi po dito, daily devotion or quiet time spent each day dedicated to relating with God. So ang daily devotion daw po ay, ito daw po ay dapat naglalaan tayo ng tahimik na oras sa bawat araw na kung saan ay tayo po ay nakatuon sa pagbabasa ng Word of God, which is ang Bible. At kadalasan po ang pagdi-devotion ay isinusulat ito or i-journal ang mga nabasa nating Word of God. At syempre, hindi po mawawala o hindi po natin pwedeng kaligtaan na tayo ay hindi nagpipray. Dapat tayo po ay nagpipray. Pwede rin pong tayo ay umawit. Isa rin din pong itong paraan ng pagsamba o paglapit sa ating Diyos na tayo ay umawit ng mga Makalangit na awitin o mga Christian songs. Kahit po sa tingin natin ay hindi tayo magaling umawit o pakiramdam natin ay talaga naman pong sintonado ang ating mga boses. Subalit alam niyo po ba na kapag tayo ay umaawit, na yung ating pag-awit ay nagmumula sa ating puso para sa ating Panginoon, alam niyo po ba na ang boses natin kapag napakinggan ng ating Diyos ay the best po. Kahit pakiramdam natin na talaga naman pong sintonado ang ating mga boses. So napakahalaga po sa buhay natin na tayo po ay lumalapit sa Kanya. Nang sa ganun po ay patuloy po nating naisusuko yung ating buhay sa ating Panginoon. At ang paglapit po natin sa ating Diyos araw-araw, ito po ay isang paraan para maituro niya sa atin ang direksyon na pwede nating magawa sa bawat araw. Amen. And next, daily devotion also teach us truth. So nagtuturo din po ito sa atin ng katotohanan kapag tayo po ay nagdi-devotion araw-araw. If we always read His Word at naglalaan po tayo ng pananalangin, ay nagkakaroon o nadadagdagan po ang ating karunungan at pangunawa. Kung hindi tayo lalalim sa kanyang salita, mas madali po tayong malinlang. Tama po ba? So, sino ba ang ama ng kasinungalingan? Di ba't si Satanas? Kaya ayaw po natin na tayo ay malinlang ng kaaway. Kaya anong dapat natin gawin? Dapat tayo ay nagdi-devotion araw-araw. At kapag tayo po ay nagpapatuloy sa ating pagdi-devotion, ay nalalaman po natin na ang katotohanan at nararanasan po natin ang kalayaan mula sa ating Panginoon. Sabi nga po sa John 8:32, sabi dito na makikilala ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Amen. So, ang sunod naman po, daily devotion, daily spending time with God is a way to worship Him. So, ang araw-araw po nating paggugol ng oras sa ating Panginoon ay ito po ay isang paraan ng pagsamba natin sa Kanya. Sa buhay, oo. Sa buhay po natin, dito sa mundo, parang, di po ba, ang bilis-bilis o parang napakadali po ng oras. Tama po ba? Parang yung 24 hours na ibinigay sa atin ng ating Panginoon ay parang ang bilis-bilis at para bang palagi po tayong busy at minsan ay parang kung titingnan po natin ay parang kulang yung oras natin sa dami ng ating pinagkakaabalahan. Tama po ba? Subalit tayo po bilang mga anak ng Diyos, dapat po nating malaman o dapat po tayong maglaan araw-araw ng oras para sa ating Panginoon. Kahit pag-ano po tayo ka-busy, Dapat po, mas priority po natin ang ating Diyos. Ipakita po natin sa Kanya na pinahahalagahan po natin at ipakita po natin sa Kanya na siya po ay mahalaga sa buhay natin at siya ay karapat-dapat nating sambahin at papurihan. Maglaan po tayo ng oras sa ating Panginoon. At ang susunod naman po, daily devotion is a spiritual discipline that helps us get to know God, that ensures we stay connected to Him, that teaches us truth, that provides a place for worship, and that function as daily shelter to the midst of the storms of life. So through our devotion po ay nagle-level up po yung ating spiritual life at mas lalo po nating nakikilala ang ating Panginoon. At the same time, nananatili po tayong nakakonect sa Kanya. Kumbaga, kapag tayo po ay araw-araw na lumalapit sa ating Diyos, nare-remain po yung connection natin sa Kanya at araw-araw po tayong nakakonect sa ating Panginoon. Yan nga po ang sabi sa John 15:1-8 na if tayo daw po ay palaging nananatili sa Kanya, ay gayon din daw po ang ating Panginoon sa atin. Siya ay mananatili sa atin. Amen po ba? Siya ang nagtuturo sa atin ng katotohanan. And through our devotion ay ang Diyos po ang nagsisilbing kanlungan natin araw-araw. Sa pamagitan po ng ating pagdi-devotion araw-araw, siya po ang patuloy na nag-iingat sa atin. At patuloy po niya tayong sinasamahan sa bawat ginagawa natin araw-araw. Amen. So, dito po muna ako magtatapos at may mga kaduktong pa po ito na ituturo ko po sa mga susunod nating pagkikita. So, muli po, tayo po ay nire-remind ng ating Panginoon. Marahil ay nakakaligtaan na po natin na tayo ay mag-devotion araw-araw. Dahil sa sobrang kabisihan natin, parang nakakaligtaan na po natin. So, ang isi-share ko po sa mga susunod na pagkikita po natin ay kung papaano magkaroon ng pang-araw-araw po na devotion. So tayo po muna ay manalangin. Hallelujah. Father, in Jesus' name, salamat pong muli, Panginoon, na pinalalahanan mo po kami muli, O Diyos, sa buhay namin, O Lord God, na napakahalaga po, Panginoon, Na kami ay merong araw-araw na pananalangin, araw-araw na pakikipag-usap sa iyo, O Lord God. Na tunay nga, Ama, na kailangan po namin na kami ay maglaan ng oras para sa iyo, O Diyos. Gaano man po kami kabisi, ay kailangan mas priority ka po namin sa buhay namin, O Diyos. At sa pamagitan po ng paglalaan namin ng oras sa iyo, ay mas lalo ka po naming nakikilala at nararanasan po namin ang katotohanan, at ang katotohanan ang nagpapalaya sa amin, O Lord God. And through our devotion ay mas lalo po kaming nakaka-connect sa iyo at ikaw ang nagsisilbing kanlungan namin at ikaw ang nagsisilbing nag-iingat sa buhay ng bawat isa sa amin, O Lord God. Salamat po, Lord, sa araw na ito, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Maraming maraming salamat po and God bless us all.